74. <laughs> Eh, basta tay. Ah, first grading pa bitaw. Na pa may second grading.
Bitaw,
Ano ba? Basta tay, ni tatay. Tay, well, pila may mabilis karon? Tay, 76. Ay, naapil na itong na yung bagsak sa 6. Dito, 74, eh, naapil na. Di patas na. Patas na, patas. Matay dito naman ang ha, periodical test naman ang. Matay karon man ang kay. Ay, dayan!
Ito?
Oo.
Wala.
Wa para ba makaihaw ra ba?
Taka, nagyaw bitaw.
Pastilan.
Ate kay ingis tatay ka. Pag ako day sa una,
Parang nanggahi na mag-angura.
Ingis tatay. Ingis tatay. Ayun lang.
Nanggahi na. Nanggahi na nakakatawa.
Ingis tatay. Ayun ang kabalaka. Kay second grading na 76 na natapal na agad tong unang grading na 74.
Bawi na.
Bawi na. Oh.
Bawi na.
Kay nga naman day tay, magdaro ta ugma. Magdaro ta ugma.
Absent ka.
Absent day ko tay. Absent kay tuwa na may naka 76 naman.
Wala kasi may oras niya.
Wala pa nga.
Ingipos manong. Oy, eskwela ka Joel. Eh, manong kay lain mo yung papa. Yung manong, eh si Daling ngayon sa ano. Wa niya di niya gusto way absent absent. Oh,
Okay, sila magduha magbay.
Sila, nanguni na. Ag sinampay la kay nang absent man kay nanguha magbiyabas.
<laughs>
Suko si Manong Undoy.
Garland.
Ingis Manong Undoy.
Sige na.
Di sa maka, gikan. Ingis ng paila. Nanguha ito mig biyabas. Nga naman, pabaylog papel. <laughs> Kaya wala kay papel. Wa man pighatag sa tatay, kaya wa pa kuno siya sungis daro.
Parang aho, aho.
Oh, matay lagi karon kay dito na.
Dito na.
Pasar.
Pasar, oh.
Oy, diingin mas tatay. Honor ka. Well, tay, oh, honor ba ko tay?
Ano?
May gano'n man, ang tapat tay kay first honor. Hindi kay tapad mi, sikan honor ko. <laughs> Eh, basta tay, sigurado ka?
Sigurado.
Oo, lagi. Pag anda mag manok tay kay kanarabang ribunan, narabay manok. Unja, asam tag manok, kay pisi pa man na. Duhaan na lang man, kay pisi man. Na yung basta tay. Sige, iyang ginatawag si nanay. Bye! Masama na nga.
Masulti man na ron.
Oh, first time man ang imong anak nga na honor.
Honor, oo.
Ang imong mga anak nga matiguang, mga maguwang ni Joel, wa may honor. Oh, hindi pa nanay. Hoy, nagkataon lang yan. <laughs> Unsa may nagkataon? Nagkataon nga brate iyang tapad. <laughs> Ay, nga naman. Gitudlo man na kinsa may honor, kinsa may first. Nagkamali lang yung tudlo ng teacher. Kaya ang tapad may gihimong first honor. Og nasa pa ng teacher, basig si Joel may first. <laughs> Ay, lang ito, grade 1 pa kami sa una.
Di patay yung manok.
Ha?
Patay yung manok.
Nihatag si tatay og manok. Nihatag. Kay first lagi.
Oo.
Matay pag-ingan nga. Si Joel may first sa kinaujitan. <laughs> Kinaujitan. No? Okay, mga kapugay.
Babay na.
Ito lang yung magbabay muna kami kasi mayroong Intertown sa laro.
Kwento na kay punta basketball.
Eh, pansamantalaan kami. Eh, nagkasiyahan, dumating yung tuba. Maraming salamat, kapugay.
Babay na, babay na.